Magandang araw po sa atin lahat mga boss. Ngayon naman po ay usapang audio speaker ang ating gagawin. Yung mga boss ay frame na lang yung natira, frame ng speaker. So ang gagawin natin dito, re-restore natin ulit. At yan ang isi-share ko sa inyo. Ang brand nito ay Daiwanchi, uh, Philippine made. eight ohms, one hundred watts. Ito ay woofer. Minsan may mga nagbebenta ng ganito sa mga junk shop. So pwede kayo makabili doon. Okay mga boss, umpisa na po natin. Ang una po natin kailangan ay ang copper wire o kaya magnetic wire number thirty-three. Tapos ito po yung pattern. Makikita niyo po mamaya sa susunod na video kung saan ko po ito gagamitin. Masking tape. Tapos itong liquid adhesive. So, pwede po kayong gumamit ng shoe glue katulad po ng aking gagamitin. Mas madali po siyang i-apply kumpara sa iba at saka mas madikit siya. Ito naman po, ito po yung transparency. Transparency film. O di kaya yung acetate. Makakabili po kayo sa mga school supplies. At ang panghuli ay brown paper. Pwede po kayong gumamit ng mga, yung mga pinaglagyan. Basta yung manipis. Pwede po yun. Okay mga boss, ang una po natin gagawin ay gagawa po tayo ng uh, voice coil niya. So, kukuha pa tayo ng ganito ng kalapad dito sa ating transparency. Bali, two inches po ang lapad niya. Sundan nyo lang po yung ginagawa ko sa video. Markahan nyo po ng gunting, kabilaan kung ano po yung pinakadulo niya. Kasi yan po yung mismo magdudugtong.
Siguraduhin nyo lang po na saktong-sakto siya. Huwag niyo po siyang ipapatong pagka nyo dinugtong. Tapos ipasok po natin yan doon sa ating pattern. Kailangan sakto, saktong-sakto lang po yung sikip niya at hindi siya kailangan maluwag. Sunod, apply po natin ng rugby. Yung brown paper, lalagyan din po natin ng rugby. Tapos patuyuin po natin ng mga ilang minuto lang.
Applyan po ulit ng rugby. Okay po, tuyo na. Ngayon po, lalagay na po naman natin yung masking tape. At saka iipit na rin natin yung uh, copper wire natin o magnetic wire. Okay, sundan nyo lang po yung gagawin ko. Yan po, sobrang masking tape na yan. Meron po tayo paggagamitan yan mamaya. Bagay na bagay po ito sa mga gustong matuto sa pagre-repair ng speaker o di kaya ng paggagawa ng voice coil. So hindi niyo po kailangan bumili ng voice coil. Kayo na po mismo makakagawa kayo ng inyo. Bagay na bagay po ang video ito sa mga katulad kong addict. Addict po sa sound trip. Tulak niyo lang po ng inyong kuko kung merong nakikita kayong hindi siya nakadikit. Pwede po kayong gumamit ng electric drill para po ikabit yung mismong pattern na yan. Kaya po meron siyang parang pinakabakal sa ilalim ng ating pattern. Minsan po gumamit ako ng electric drill para mapabilis yung aking pag-windings. At dahil nga pare-pareho tayo mga beginners pa lang, dito muna tayo sa mano-manong paraan ng ating uh, paggagawa ng voice coil.
Ibig sabihin po niyan mga boss, uh, ipipix ko muna itong pinakadulo ng copper na yan kasi hanggang dyan lang yung lapad ng ating coil. Tapos apply na po natin ng adhesive itong first layer ng ating uh, windings. Tanggalin po natin yung mga sobrang adhesive. Tapos patuyuin po natin ng mga ilang minuto lang. Mabilis po yung matuyo. Uh, yung ginamit nating shoe glue. Pagkatapos mga boss, uh, kapag tuyo na yung first layer, mag-windings naman tayo ng pabalik kung saan tayo nag-start.
Okay, nakarating na tayo sa dulo. Tapos, apply po natin ulit ng adhesive yan. Ganyan po. Sundan nyo lang po yung aking ginagawa. Punasan po ulit natin para mawala yung mga sobra-sobrang adhesive na yan. Okay na po, tuyo na. Pwede na po nating tanggalin yung pattern natin yan sa mismong voice coil na yan. Pagkatapos, yung masking tape na yan na ginamit nating pandugtong, tatanggalin po yan. Mas kuputin po natin yan kasi masyado siyang mahaba. Okay, saktong-sakto. Okay, balatan po natin yan. Ngayon po, titingnan po natin kung eight ohms ba siya. Okay, eight ohms. Sa paggagawa po ng voice coil na yan, ang kadalasan pong ginagamit ay eight ohms. Pero pwede po kayong gumamit na, ah, pwede po kayong mag-windings ng four ohms lang. Basta hindi sa bababa sa four ohms. Kaya okay lang, ah, four ohms pataas. Basta hindi po sa bababa sa four ohms. Hindi po yung pwede. Kasi masisira po yung ating amplifier.
Okay mga boss, tapos na po yung ating ginawang voice coil. At sa susunod ko pong video ay tuturo ko naman sa inyo uh, ang pagkakabit ng speaker cone, uh, voice coil, spider, saka yung dust cap niya. Ito rin mismo sa speaker na to. So bubuhin natin to, tapos tetesting natin, tetesting. Uh, papatunugin natin yan. So pakiabangan nyo po. At salamat po muli sa panonood ng aking video at huwag niyo po kakalimutan na i-subscribe ang aking channel. Salamat po.